Nasasaktan siya. Nandito ako para, para, nandito lang ako. Nandito lang ako para sa kanya. Um, para hindi siya malungkot. Yun.
Kim, bakit parang kinikilig ka? Parang iba yung mga ngiti mo ngayon. Sabi ni Kim kanina pa, parang kang kinikiliti talaga. Ano ba yung kumikiliti dyan sa puso mo?
Hindi, natatawa lang ako.
Bakit ka naman natatawa?
Wala lang.
Ah, wala namang pagtawa talaga. Kasi, anong pakiramdam na may isang lalaki sa tabi mo na handa kang saluhin at handa kang, oh, handang maging pakpak mo kung sakaling gusto mo uling lumipad? Mga ibon naman pala kayong dalawa.
Ibon pala ang peg Oo.
Oo. Oo. Pero aminin mo yan, Kim, masarap sa pakiramdam ng isang babae ang makaramdam na may lalaking handang sumalo sa'yo, hindi ba?
Oo naman. Um,
Diretsahan na tayo. Gusto niyo diretsuhin na natin yung dalawa? Xian, total, matatapos na rin naman ang My Binondo Girl. So lahat kami mag-aabang kung anong next chapter ng love story nyo. Nanliligaw ka ba talaga kay Kim? Sige nga, panliligaw lang naman eh. There's nothing masama ba kung sabihin niya nanliligaw siya? Nanliligaw ka ba kay Kim? Baguhin ko. I-rephrase ko yung tanong. Okay, another question kung di masagot. May pagtingin ka ba kay Kim?
Alam mo, um,
Yes or no lang? Yes? Yes or no?
sobrang laki. Sobrang laki.
Oh my goodness. Nagkahampasan na dito talaga. Nagkahampasan na sila dahil sobrang laki ng pagtingin. So kung may pagtingin ka kay Kim Chiu at kung sinasabi mo na ikaw ang magsisilbing pakpak niya, ito ba ay nangangahulugan na ikaw ay talagang nanliligaw na kay Kim Chiu?
parang dapat siya na interview talaga may kausap.
Eh kasi ikaw hindi ka naman sumasagot, kiliti ka lang ng kiliti dyan. Sayaw lang ng sayaw. Pag tinatanong kita, aba, kilig na kilig ka naman dyan. Kaya siya muna kasi alam mo, sa isang ganitong uh, na, namumuo ang uh, pagtitinginan, dapat ang una nagsasalita talaga ay lalaki. So,
Basta, ano ito, gusto ko lang sabihin na nandito lang ako sa tabi ni Kim.
okay.
Ah, <laughs>
Oo, eh kasi magkatabi kayo. Kaya talagang nandiyan ka sa tabi niya.
oo, nandito lang ako sa tabi niya. Um,
Pero yung diretsahan, nagpapakita ka ba ng intensyon? Or pinaparamdam mo ba kay Kim yung nararamdaman mo for her? Yes or no?
di ba dapat, um, sige, <laughs> nararamdaman, nararamdaman mo ba na pinapakita ko sa'yo ng special?
Oo, ikaw na ang tinanong.
Hindi, kasi gusto ko malaman kung, gusto ko lang,
Kaya nga, ano ba kasi hindi mo, ta- alika nga mag-usap tayo.
gusto ko lang malaman kung ano, gusto ko lang, gusto ko lang malaman kung tumatalab ba yung pinapafeel ko sa kanya ng
Bakit nga? Ano nga? Oh, Kikilitiin na talaga kita. Ay, tumatalab daw ba yung mga pinapakita niya sa'yo?
Saan mo naman nakuha yung tanong mo?
Wala.
Oo.
Ano?
Hindi, para sa isang babae, ano ang pakiramdam na, mak- yun nga, na may isang tao na handang ipakita sa'yo yung kanyang nararamdaman, namumula yung dibdib mo?
Na-tense ako eh.
Na-tense ka, oh. Ano pakiramdam, Kim? Na nandyan si Xian na hayagang pinapakita at sinasabi sa kanilang lahat yung nararamdaman niya for you.
Siyempre, ang lakas makababae, di ba?
Lakas makahaba ng hair. Oh.
Lang. And thank you, thank you sa mga efforts mo, sa lahat ng
Okay. Eto na lang ang tanong ko sa inyong dalawa. Sa pagtatapos ng My Binondo Girl, magtatapos ba ang pagkakaibigan niyo o ang ma- magandang pagtitinginan ninyong dalawa? Anong balak mo sa mga in the coming weeks or in the coming days sa pagsasama or sa friendship niyo ni Kim? Are you going to take this another step further? Magle-level up ba ang friendship na to?
Um, gusto ko lang sabihin sana, um, since matatapos na yung Binondo Girl, hindi ko na siya makikita halos everyday.
Yes. Oh!
Sana, um, sana pagkatapos ng My Binondo Girl, um, magkita pa rin kami.
Oh!
<laughs> Kasi makikita ko pa rin siya.
Yes. Okay. Welcome ba si Xian sa bahay mo, Kim? Kung sakaling dumalaw siya. Yes or no?
Pwede naman.
Oh, at least pwede naman. I think that what's more important, bukod sa kaming lahat ay kinikilig sa inyo, is that you maintain the good friendship na nabuo ninyo sa My Binondo Girl. At ang pasasalamat nyo naman sa lahat ng tumutok, mensahe nyo sa kanilang lahat.
Oh, so, um, <laughs> yes, nagpapasalamat po ako sa, sa lahat po ng sumusuporta.
Oh, ninervous ka na.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Kasi Miss Tony, pag nagsishow po kami out of town, sa lahat-lahat, sumusunod talaga sila, pinapakita nila yung pagmamahal nila.
Wow!
Maraming maraming salamat sa mga um, Kim C, Jandy, Cianatics, um, lahat-lahat po sila talagang todo suporta.
Okay.
Thank you po sa inyo lahat.
Yes.
Yes, and syempre gusto ko rin mag-thank you dahil halos everyday this week, nag-trending kami sa Twitter world, ang My Binondo Girl and yung mga characters sa Binondo Girl.
Wow!
Thank you so much sa pagsubaybay every night at sana wag po kayong bibitiw sa nalalapit namin pagtatapos. Maraming maraming salamat.
Hindi, hindi talaga kami bibitiw. Promise natin yan? Okay. Ikaw, Xian, bibitiw ka ba kay Kim Chiu?
Hindi, hindi ako bibitiw.
Yun ang importante. Hindi sila magbibitiw. Itutuloy namin ang hampasan backstage. Mag-uusap pa rin kami. Pero mga kapamilya, patuloy natin tutukan ang isa sa pinakamainit na primetime teleserye, ang My Binondo Girl sa A B S C B N pa rin, mga kapamilya. At dahil dyan, magbabalik pa
The Buzz!
Buzz!
Winner.
Ang ating aga,
Bye-bye! Maraming salamat po! Ayan!